Namamatay siya eh. Pero full charge pa siya. Okay, let's go. Let's go! Good morning guys! Ito yung Alston A twelve Pro natin. May gamit ako dito ng ano, uh, external microphone yung gamit ko. Diba? At ngayon ay naisipan ko gamitin to kasi matagal na ako meron nito. Ngayon ko lang nagamit to guys. Uh, susubukan ko ngayon kung goods ba yung kuha, yung pagkakamount ng helmet ko. Uy, buga ba? <laughs> Ah, buga. Nanadya ka ba, Brad? Tingnan natin kung okay yung mount ng helmet ko dito sa ano. Kaya, sana hindi namamatay, no? Tuloy-tuloy ba yung kuha ng helmet? Ay, ng ano? Okay, tapos mag-iikot na rin tayo dito. Yung voice quality, okay ba yung voice quality natin dyan? Dito tayo dadaan kasi maring maganda dumaan dito. Medyo naiilang tayo sa full, full face helmet ah. Hindi tayo sanay ah. Yan. Ba't itong full, full face helmet ko ngayon ko na lang din nagamit ah. Tayo, pagas lang tayo para bukas. Hindi na ako magpapagas kasi medical ko bukas eh. Hindi ko alam meron eh. Di ba? Nakaraan kasi yung helmet ko nakatutok, eh, ano, yung camera ko nakatutok sa ano, dun sa may kalsada na, hindi nakikita yung tao. Ewan ko kung ganito, kung sakto na ba to. Tayo tayo dyan, traffic pa.
Siyempre, truck ng basura yan. Ano yan? Ay, stop, stop yan. Pero sana bigyan tayo ng way. Yun. Thank you. Okay na, malapit na tayo sa ating pupuntahan. Bag sabihin mo rin eh. Akin, dito lang naman ako kasi tapat ko to eh. Diba? Mga nagtatanong nga pala guys, yung gamit nating camera ay eight Alston A twelve Pro. Alston A twelve Pro to, tapos nilagyan ko ng external microphone. Kung gusto nyo, ilalagay ko na lang sa link kung saan ko siya nabili. Ko alam kung tama ba yung pagkakamount ng helmet eh, ay ng camera eh. Kasi tinesting ko lang eh. Nakaraan kasi hindi siya tugma. Hindi siya ano kita. Nakangingay ng motor ko. Yan. Okay na. Op. Ayan, dito lang tayo magpapagas sa Sea Oil. Baka naman. Okay. Bakit kaya namamatay? Nakuha kaya yung camera ko? Kasi namamatay yung ano siya eh. Yung sa ano, action cam, naka, ano, hindi naka-open yung display eh. Yun, walang nagpapagas. Tara, magpagas na tayo dito guys. Dito yata pwede. Naunahan tayo. one hundred lang tayo. one hundred lang papagas.
two liters lang. two liters. Ha? <laughs>
Tila biyang ko sa Ma'am Bebe. Tama niya, pati ang pinsan niya.
Yun. Salamat. Okay, okay na. Vlogger daw tayo, sabi ni Kuya. <laughs> Actually, hindi naman, boy. Nagbablog-vlogan lang din. Tinesting ko lang din to. Tignan natin kung may kuha talaga siya ng camera, diba? Ikot tayo, tapos ikot din tayo sa kabila. No, kung goods ba tong kuha ng Alston A twelve Pro na may external microphone na kinabit natin. Diba? Ngayon ko lang din pati tong helmet ko, ang tagal ko na nabili, ngayon ko lang din nagamit. Lala, isipan ko lang bigla maganito, guys. So, kung uubra ba? Ba? Masalubong siya kahit one way. Tigas ng ulo no, you know? Bagal. Pakabagal nyo. Mm. Bilisan natin, mabagal sila. Ano, two liters natin. Hindi mo bra. Tadan? Tayo sa palengke.
Yung nakaraan yung, yung camera ko nakatutok sa ibaba eh. Kaya hindi ko makita, hindi ko makita kung ano eh, kung tama ba yung ano ng camera eh. Diba? <clears throat> Tuloy-tuloy ba to o ano? Hindi ko alam, hindi ko nakikita kung ano. Umuubra ba, kung nagbiblink ba siya. Ito, balik tayo, balik tayo. Ito nga pala yung kuha ng Alston A twelve Pro. Guys, uh, nilagyan ko ng external microphone. Sa mga naghahanap dyan kung saan ko to nabili, lalagay ko na lang sa link. Dyan sa baba, sa comment section, yung link kung saan ko siya nabili, yung external microphone at saka itong Alston A twelve Pro na pwede siyang pang budget meal, pang motovlog. Katulad ng ginagawa ko na to. Ayan. Actually, ngayon ko lang siya tinesting. Nagpagas tayo. two liters lang. Pero wag tayo magaganyan. Diba? Ko alam kung tama ba yung mounting ng camera ko. Siguro hindi na. Pupunta mo na, punta rin tayo dun. Diba? Okay, okay, okay. Naririnig ba yung voice ko? Quality natin dyan. May external microphone nga pala itong gamit kong Alston A twelve Pro ha. At tapos may mga checkpoint pa dyan na ang daming mga pulis. Diba? <clears throat> Anong meron dito? Okay, goods, goods. Magana ba yung camera ko? Tignan natin na lang mamaya kung nakuha na ba o lobat. Baka lobat tong camera ko eh. Salita ako na salita rito eh. <laughs> Tapos wala naman pala nakuha ang footage, di ba? Okay, didiretso tayo dun sa may ano, favorite kong lugar. Ikot lang tayo, tapos babalik na uli ako sa aking lugar. At papahinga na ulit tayo. Diba? Game, game.
Dito nga tayo sa Tondo guys. Nasa Tondo ako ngayon. Um, Francisco Varona. Kung nakikita nyo sa camera dyan. Tama ba yung mounting? Hindi ko alam kung tama ba yung mounting ng camera eh. Mm-hmm. Okay, goods. Dito pa rin tayo sa kalsada. Ano pa rin tayo. Nag <clears throat> testing pa rin tayo ng ating Alston A twelve Pro with external microphone na naka full face helmet tayo dito. Diba? Ito lang pala mag motovlog. Mag ganito ako, nag-start pa lang ako sa pagmamotovlogger eh. Ngayon ko lang to tinry. Kung goods ba yung mic, quality. Kung camera na to, budget meal lang to guys. Nasa three plus lang to ngayon. Sa three plus lang to ngayon guys. Uh, budget meal na budget meal para sa panimulan yung pagbablog, diba? Baga, may pupuntahan akong isang lugar na ah, trip na trip ko lang talaga ang daanan. Dito sa lugar sa Tondo. Ba, gusto ko nga dun, magkaroon ako ng bahay dun sa lugar na yun eh. Kung ibibigay lang ng pagkakataon, di ba? Uh, mag-ano tayo dun, mag-i-invest tayo ng house and lot dun kapag uh, medyo nakaluwag-luwag tayo. Di ba? Hindi muna tayo nagbiyahe sa angkas ngayon. Kumbaga, meron lang tayong tinesting dito ng camera. Uh, budget meal. Budget friendly siya ng uh, action camera. Alston A twelve Pro, eh, nilagyan ko siya ng external microphone para mas suwabe yung voice quality natin. Kung maririnig na maayos, maganda ba, di ba? Kung goods ba siya. Okay, di ba? <clears throat> May simba. Simba ngayon di San Pablo. Hmm. Yung mga nagsisimba rin ba ito? Simbahan ng San Pablo. Tayo sa likod tayo ng Deca Mall. Hindi ko alam kung gumagana ba tong camera ko o ano eh. Oh, bakit na-stop yun?
Ano nangyari dyan? Nangyari sa'yo, sa gitna ka pa may stop. <laughs> Okay, nandito tayo sa tulay. Ayan yung tulay. <laughs> Yung ilog. Nakikita sa likod tayo ng Deca Mall. Oh. Okay. Ayos talaga, di ba? Ikot lang tayo guys, tapos babalik rin tayo. Ganun lang yung trip ko sa ano ngayon dito. Diba? Ayan. Nandito tayo sa kabilang tulay na tayo. Oh, di ba? Kita nyo yung ilog. Hmm, na, makalikabok. Tapos dito tayo, sinasabi kong ano, favorite na lugar ko. Baga gusto ko lang siyang puntahan, punta-puntahan. Diba? Dito, dito yun. Malapit na dito. Tara, makikita. Sa Rotonda to eh. Baga gusto ko lang dito talagang nakikita siya. Di ko alam bakit gusto ko yung lugar na yun. Diba? Tapos dito rin ako nagja-jogging pag ano. Nagja-jogging din ako dyan pagka maaga ngayon kasi hindi ako nag-jogging muna. Diba? Yan, ikot-ikot lang muna tayo. Yan, dito, dito. Ang sinasabi ko sa inyo magandang lugar ko. Tapos, ayan yung rotonda, makikita na natin. Yan oh. Yan, dito. Sorry, dito rin ako nag-jogging. Tapos biglang nagdilim yung paningin ko. Ayan. Yan, lugar na yan. Dito lang trip na trip kong gumala. Tumaan, tumambay. Itong bilog na to. Ito yung gustong gusto kong dinadaanan. Ano lang, iikutan ko lang siya. Kasi yan. Ikot na, tapos babalik na ako, diba? Kulit eh, no? Hmm. Yan lang, ikot lang. Babalik na ako sa amin. Ano lang yun. Hmm. Diba? Balik na tayo ulit. Bukal na lang. Ano yun.
Yun, guys. So, comment na lang dyan sa baba kung okay ba yung ano, yung camera na to para sa inyo. At yung gamit ko na external microphone, kung maganda ba yung buga ng boses, kung nadideliver ba na maayos, naririnig ba dyan. Comment lang kayo guys. At sa mga gusto nyo rin makabili ng ganito, ilalagay ko dyan yung link kung saan ko siya nabili, para mag-start na rin kayo sa ganitong mga content, sa mga gawain, pag trip nyo mag motovlogger, pwedeng pwede. Dahil budget friendly lang tong camera na to, saka yung ka, ano, yung external microphone niya, di ba? Eh, usually yung iba nga, yung ibang brand, dati camera lang, tas walang external microphone, gagawa mo pa, papamodify ka pa, gagastos ka pa, di ba? Ito, sa halagang two hundred plus lang yung external microphone nito, ba? Panalong panalo siya. Tapos yung camera naman nasa three thousand plus. Diba? Hindi ka gagastos ng five thousand. Makakakuha ka ng mga ganitong shot. Mga gandang ano mo, yung mga kuha mo, diba? Ganda-ganda niyan, boy. Ano sa'yo? Mag-invest ka ng mga ganito kung gusto mo rin ng ano, mag-start sa motovlogger. Yan. Sana nga lang tuloy-tuloy yung ano, kuha ng camera ko. <laughs> Kasi naka ano siya, hindi na naka-open display eh. Naka ano eh, pero naka ano naman. Dito na tayo, ito nga pala yung Deca Mall, yung, yung likod, yung nakikita nyo. Yan. Baga dito ko na lang din tatapusin to.